Ang bunga ng katotohanan.
Ang mga salita ng Elohim sa puso ng isang tao.
Paraan ng buhay.
Apokalipsis apat, tatlo.
Hebreo sampu oras dalawampu minuto.
Labing isa. Ang bunga ng katotohanan. Ang heartland. Alisin ang kasinungalingan sa iyong puso at gawin itong mabuting lupa, maghasik ng mga binhi ng katotohanan, at magbunga sa pamamagitan ng paglinang ng katotohanan. Pagbawi ng lupa. Hanapin ang kasinungalingan na sinasabi ng Bibliya na itapon o huwag gawin, alisin ito sa iyong puso, at gawin itong matabang lupa.
Pagtatanim ng mga binhi ng katotohanan. Hanapin ang katotohanan na sinasabi ng Bibliya na panatilihin, at itanim ang binhi ng katotohanan sa pusong bukid na gawa sa matabang lupa, linangin ito at magbunga ng katotohanan.
Ang bunga ng katotohanan. Ang bunga ng katotohanan. Proyekto Isa. Proyekto, itapon mo. Dalawa. Proyekto, wag na. Tatlo. Proyekto, panatilihin ito. Apat. Proyekto, gawin mo. I V. Proyekto, gawin mo.
Alisin ang kasinungalingan sa iyong puso at gawin itong mabuting lupa. Paraan ng buhay.
Apokalipsis apat, tatlo.
Hebreo sampu oras dalawampu minuto.
Unang Korinto Kapitulo sais bersikulo twenty.
Sapagkat kayo'y binili sa halaga, luwalhatiin nga ninyo ng inyong katawan ang Diyos.
Binili niya kayo sa malaking halaga. Kaya't gamitin ninyo ang inyong katawan upang maparangalan ang Diyos.
Unang Korinto Kapitulo siyete bersikulo dos.
Datapuwat, dahil sa mga pakikiapid, ang bawat lalaki ay magkaroon ng kanyang sariling asawa, at bawat babae ay magkaroon ng kanyang sariling asawa.
Ngunit para maiwasan ang pakikiapid, bawat lalaki o babae dapat magkaroon ng kanya-kanyang asawa.
Unang Korinto Kapitulo siyete bersikulo tres.
Ibigay ng lalaki sa asawa ang sa kanya'y nararapat, at gayon din naman ang babae sa asawa.
Dapat tupadin ng lalaki ang tungkulin niya sa kanyang asawa, gayon din ang babae.
Unang Korinto Kapitulo siyete bersikulo nuwebe.
Ngunit kung sila'y hindi makapagpigil, ay magsipag-asawa, sapagkat magaling ang mag-asawa kaysa mangagningas ang pita.
Ngunit kung hindi sila makapagpigil sa sarili, mag-asawa sila, mas mabuti ang mag-asawa kaysa magkasala, eh.
Unang Korinto Kapitulo siyete bersikulo disisiyete.
Ayon nga lamang sa ipinamahagi ng Panginoon sa bawat isa, at ayon sa pagkatawag ng Diyos sa bawat isa, ay gayon siya lumakad. At gayon ang iniutos ko sa lahat ng mga iglesia.
Mamuhay ang bawat isa ayon sa ipinagkaloob sa kanya ng Panginoon at magpatuloy sa kalagayan niya sa buhay nang siya'y tawagin ng Diyos. Ito ang itinuturo ko sa lahat ng iglesia.
Unang Korinto, Kapitulo otso, bersikulo nuwebe.
Datapuwat magsipag-ingat kayo baka sa anumang paraan ang inyong kalayaang ito ay maging katitisuran sa mahihina.
Ngunit mag-ingat kayo, baka ang paggamit ninyo ng kalayaang kumain ng anumang pagkain ay maging sanhi ng pagkakasala ng mahihina pa sa pananampalataya.
Unang Korinto Kapitulo diyes, bersikulo dose.
Kaya't ang may akalang siya'y nakatayo, magingat na baka mabuwal.
Kaya nga, mag-ingat ang sinumang nag-aakalang siya'y nakatayo, baka siya mabuwal.
Unang Korinto Kapitulo diyes, bersikulo katorse.
Kaya, mga minamahal ko, magsitakas kayo sa pagsamba sa Diyos-Diyosan. Kaya, mga minamahal ko, magsitakas kayo sa pagsamba sa Diyos-Diyosan.
Unang Korinto Kapitulo diyes, bersikulo twenty-four.
Huwag hanapin ninuman ang sa kanyang sarili, kundi ang ikabubuti ng kapwa.
Huwag sariling kapakanan ang hanapin ninyo, kundi ang sa iba.
Unang Korinto Kapitulo diyes, bersikulo twenty-five.
Lahat ng ipinagbibili sa pamilihan ay kanin nyo, at huwag kayong magsipagtanong ng anuman dahilan sa budhi.
Kumain kayo ng anumang nabibili sa tindahan ng karne at huwag na kayong magtanong pa upang di mabalisa ang inyong budhi.